So guys, good morning, good morning. At tayo ngayon ay kararating na ang galing sa pagkakalaykay. Sa awa po ng Diyos ay nailibing na po yung pamangkin ko. Yan, si Temong Official po. Yan. Sobra-sobra pong madami pong nagmamahal po sa kanya. At siya po ay napaka bait po niya pong tao. At siya po talaga ay <clears throat> magaling din po siyang makisama at magaling po din siyang magpasaya sa mga tao. Yan, andito po ako guys. At ako po ay nagpiprito po ng isda. Kasi po ay para po makakain na din po ako. Medyo mahapdi na po din po guys po ang aking sikmura. Po ay nagpipirito ng isda na bakaw po ng aking asawa sa pagbubuhat po ng bangka. Yan guys, ito po yung isda. Pinipirito ko po guys. Oh, nasunog na guys. Ay, naku naman. Guys, oh yan guys. <clears throat> May libre na po kami guys ulam ngayon. Yan. Yan. May nakalaot po. Kaya po kami ngayon ay may libre pong ulam kasi po ang asawa ko ay nagbuhat po siya ng bangka. Pag po nagbubuhat po ng bangka, libreng ulam na po. Yan, good morning, good morning po pala sa inyo. Maraming marami pong salamat sa inyong lahat. At salamat po sa lahat po na nagbibigay po sa akin ng blessing at sa lahat po na nagmamahal sa akin. Lalo-lalo na ang aking Ate Dimple at mga aking mga Team Pula, sa lahat po na nagbibigay sa akin ng mga biyaya, mga blessing. Thank you so much po. Thank you, thank you very, very much po sa inyo. Magandang gandang tanghali po at mamaya na uli po ang balik po namin sa pagkakalaykay. Pag alas 3 po, babalik na po uli kami doon. At ako po ay maaga po nagluto po ng aming pong pantanghalian. At kasi po ay kulang ang mantika, kailangan natin dagdagan. Dadagdagan natin ang mantika. Masyadong ubuhin ng anak ko ah. So, dinagdagan natin ng mantika guys. Dinagdagan natin ng mantika. At medyo kulang po sa mantika guys. Papasok ko na po ang mantika at okay na po yun. Kasi kinakarkula ko po lagay po ng mantika kasi po sayang po din naman guys.
Guys, may Christmas tree na ako. <laughs> Oh, di ba? May Christmas tree na ako kasi malapit na ang Pasko. Kaya ako eh, kinabit ko na po yung Christmas tree. Yung pong Christmas tree yan ay bigay po din lang po yan sa akin. Tatapon na po sana po yan. Ang ginawa ko po, nakita ko po siya. <clears throat> Hiningi ko po siya. Yan, sayang po din naman itatapon nila. Hiningi ko. Ganyan ako pagka sa mga gamit, mahal na mahal ko po yan, yan. Tinatago ko po yan pagkakatapos, yan. Sayang po, sabi ko, eh, ano po yan? Itatapon niya? Oo, tatapon daw. Yan, sabi sa akin, gusto mo ba, Ate Meriam? Sabi ko, eh, aka na, kung ibinibigay niyo eh. Yan, kinuha ko po siya. <laughs> Di, ako po, eh, may Christmas tree. <laughs> Yan. Paluto na po, guys, po ang aking pirito. Yes! Yeah, may naiyak. Ah! Tarararara, ang hirap dito mag-ano, daming naiyak. Bata. Tarararara. Yan na. Guys, at tayo ay nakapagluto na ng piritong isda at si Ate Meriam naman ay pupunta naman doon sa kanto at bibili po ng gulay para po may sabaw po ang amin pong pagkain. Dahil po ipirito po, kailangan po may gulay. Yan, at <clears throat> pasensya na po kayo at ako po ay ilang araw na po akong hindi nakakapag-vlog. Kasi po ay naging busy po si Ate Meriam at gawa ng kanyang pamangkin at nilibing na kahapon, ilang araw, 11 years siya naka-stay dito sa bahay ng kanyang asawa. Yan. Kahapon lang po siya inilibing. Yan, shout out sa inyong lahat dyan. I love you all sa inyo dyan. Thank you so much po sa lahat po ng mga pumapasok po sa aking live. Simula pa po nung ako po ay nagkasakit. Maraming maraming po salamat po sa mga tumulong po sa akin. At sa lahat po na nagbibigay sa akin ng blessing. Yan, ate, thank you, Ate Dimple. Love you, love you. Hindi ko kayo malilimutan. Hindi ko rin po makakalimutan. Lahat-lahat po kayo dyan. Sa lahat po ng mga napasok sa aking live. At sa lahat po ng mga sumusuporta sa akin. At sa lahat po ng nagbibigay ng blessing. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat dyan. <clears throat> Ang layo po ng bilihan ko ng gulay. <laughs> Naglalakad pa po ako dito sa eskinita. Oh, ang layo.
Tapos na po ako, nakapagsaing na po ako, nakapagpirito na po ako ng isda para po mamaya pagdating ko ako po'y kakain. At nakapagtaytay po yung asawa ko, buti po may nakalaot ngayon. At may panggastos na naman po kami. <clears throat> Pag po walang laot, wala pong kinikita po yung aking asawa. <clears throat> Yan, andito na kayo. Ito po din ikasama po na yung pinagtatrabahuhan ko po dito sa Kalaykay. Ayan, hanggang dito po yung kanyang sakop. Ang dami, ang laki po ng sakop ng amo ko dito. Sobra pong lawak po ng nabili niya po ditong lote. Ano? Yan, lawak po. Ayan, dito po ako dumadaan. Pagpupunta po ako dun sa bungahan, dun sa lugar po ng asawa ko dito. May iskinita dito, dito din ako nadaan. Pero dito ako liliko sa bilihan ko ng ulam, oh. Bibili na po ako ng gulay. <clears throat> Para po may sabaw kami na <clears throat> pang aming kakainin. Mahirap po kumain pagka, pero okay lang po sa akin kahit po sawsaw-sawsaw lang sa patis at bagoong. Yan, may isda naman. Kaso po yung asawa ko po ay kailangan po ay may sabaw po yung kinakain. Kinakain po niya. Gusto po niya na may sabaw. Ayaw po niya po ng iga. Bibili po. Yan, niliko pa po ako dito. <laughs> Ang layo po guys po ng bilihan ko ng ulam, ng gulay. Ng ulam. Bilihan ko po siya ng ulam din. Layo po. Ang layo ng bilihan. Uy. Ang layo ng bilihan ko. Pero nyo ang layo. Kita nyo naman po guys po ang dinadaanan ko. Oh, di ba? Kaya Lando, makikiraan niya. <laughs> Bibili ako ng ano, Bibili ako ng gulay.
Gulay.
Gawa ko ay nagpirito na ng isda.
Oh, damayan na kami.
Nagpirito ako ng isda. Nando, titise, butit may nakalaot. Ay, di may isda kami ngayon. May libre ngayon sa ulam.
Ay, maganda.
Pagka walang laot, walang ulam, walang libre, walang libreng ulam.
Wala. Pambili.
<laughs> Pag may nakakalaot, libreng ulam, may panggastos pa, diba?
Talaga, may panggastos pa.
Na, oo.
Oo, yan ang buhay ating life.
Oo, kaya nga, ayan ang ating life. Kailangan eh, tayo eh, oo, lumaban tayo araw-araw, yan.
Lumaban araw-araw. Basta pagising ay malakas, okay na.
Basta pagising, okay na. Basta tayo ay nakakaraos at wala tayong sakit.
Oo, hindi na naghahangad na kung ano pa.
Oo, hindi na tayo naghahangad na tayo ay yumaman.
Naku, hindi na.
Dahil hindi naman natin madadala sa ano yan pag tayo <laughs> pag-aagawan pa nila yan.
Pag mayaman eh, pag-aagawan pa nila. Inipon natin, pag-aagawan naman nila.
Kaya nga, ako okay na buhay ko pag kahit gaya, basta kami araw-araw ay kumakain.
Tsaka walang diferensya.
Oo, walang sakit.
Ay, sarap.
Yan, lagi tayong healthy. Yan. Yan si Ate Tisi, ito po yung may-ari ng, ay yung asawa po niya, yung may-ari ng ample, pag po may nagkakasalan.
Ano ito?
Ayan po yung asawa niya, yan dyan po nag-aarkila.
Yan po ang buhay niya.
<laughs> O, ayan po ang buhay niya.
Yan ang exercise niya.
Ayan po is exercise niya. Yan. <laughs> Sige, Ate Tisi, bibili akong ulam. Bibili ako ng ulam dito. Gulay lang naman ang aking bibili. May isda na kami, guys. Ayan. Titingnan natin kung anong gulay dito. Good morning, Tistilito. Yan. Ano ginagawa mo, Isan? Ah, nagpipintura. Ah, bibili akong gulay. Bibili tayo ng gulay. So guys, tayo pauwi na at ako'y bumili na ng ulam. Pabili! Bibili akong tinapay. Magkano ba rin tinapay na are? Yan, nandito po ako sa panaderia. Bibili po akong tinapay. Kakainin ko pag pag-uwi. Are, kuya, magkano isa?
Ayun na.
Are, nasa ilalim.
Tatlong 10 ha.
Pabili ako. Ah, tatlo lang.
Ilan na?
Kakainin ko lang ngayon. At tayo ay pauwi na at ako ay bumili ng tinapay. Kakainin ko pag uwi sa amin. Yan, bumili na po ako guys po ng gulay. Kuya Rane! Ba't mo tinatanong si Uyaw?
Ay, ako may pinagagawa doon.
Ah, ano? May pinagagawa ka?
Di ba nila yung aking kawayan?
Ha?
Nakatira pala ako ng kawayan.
Ah, hakot ka pa lang ng kawayan. Ang ganda na ng bahay nila ah. Ganda na ah, oh.
Hindi pa, kausap ko na kanina.
Ah, kausap mo na kanina.
Sa aking kubo.
Kaya nga, magsasummer na eh. Bago ang wasing niya eh, oh.
Di pa tingin aking kawayan. Nakatira.
Pero alam na na niya, nakausap mo na. Ah, si Kuya Rane po yan. Ayan po, barangay Tanod. Paparni na ako, Kuya Rane. Thank you so much. Tayo ay uuwi na.
Lalakad na tayong pauwi, guys. Yan, ito po yung pagka nag-evacuation, dito po dinadala po yung mga taong mga inaabot po ng tubig talaga. Dito po. Libre po din po sila sa mga pagkain po. Pagka po sila pumupunta po dito sa ano, may tuktok po kasi. Kaya ako pa, pasensya na po kayo, pautal-utal po ako ng ano, yan po. Yan, dyan po yung evacuation, dyan po dinadala po yung mga inabot po ng tubig. Dati po guys, kami po guys, dito po ang bahay namin po dati. Kami po ay nakailang bahay na po din po kami, pero hindi naman po namin sariling mga lupa ang aming po tinitirikan. Hi, Kuya To. Yan, ayan po ang dati, dito po kami nakatira, yan pong bahay na yan. Yan, dyan po ang pwesto po namin dati. Kaya lang po, <clears throat> hindi na po yan amin noon. Kasi po, nung nagkasakit po yung kapatid ko, <clears throat> inano po yan ng nanay ko. Binenta po yan yung pwesto po, yung bahay po namin. Binenta po lang po siya ng mura para po may pagamot po yung kapatid ko. Kaso nyo nga lang po, namatay po din siya. Naibenta lang po yung aming pong bahay dyan. Pero yan, dyan po dati po ang bahay namin guys, sa malapit po sa daanan ng mga sasakyan. Pag nakikita ko po siya ay talaga po ako eh nanghihinayang. Kasi po ay kagustuhan po namin pong mabuhay ang aming kapatid. Ibinenta po yun ng nanay ko. Wala po din po guys pong nangyari. <clears throat> Namatay po din po yung kapatid ko. Sinundan ko po yun. Lalaki po. <clears throat> Magkapanunod po kami na yun. Wala po din naman nangyari po. Pag po nakikita ko po yung pwesto namin po yun, nanghihinayang po ako. Hanggat napalipat po kami dito sa tabing dagat. Pauwi na po tayo guys. <clears throat> Ako po ay bumili ng gulay. Tsaka po <laughs> 10 pisong tinapay. <laughs> Kakainin ko po pag uwi. Ay, Seth, saan ka pupunta? Saan pupunta? Ha?
Ano po, Balayan?
Ha? Ha?
Sa Balayan.
<laughs> Sino na nag-aalaga ng iyong baby?
Ate Wena.
Ayun na na. Ay, di ba yun ang pinag-ano mo ano dati ano? Now. Na po ako sa amin, yan.
<clears throat> Tigi-tigisa po kami ng gulay, sabaw, para po may sabaw. Yan, at nakahingi po din po ako sa kanila ng sabaw, hiling. Yan, bumili po ako ng, ari po yung sa asawa ko, balatong. Yan, paborito po na ng asawa kong balatong. At yung sa amin po naman ng aking anak ay, ari po yung nahingi ko po sabaw, yan, may hiling pong sabaw. Tsaka po, yan, kami, tig-isa po kaming laing ng aking anak. Yan, ganito po, tigi-tigisa po kami ng gulay. Tigi-tigisa po kami guys ng gulay pag po ako bumibili. <clears throat> Tigi-tigisa po kami ng gulay yan. Sa anak ko, akin, tsaka sa asawa ko, nakalibre pa ako ng ulam at bumili po din po ako guys ng 10 piso pong tinapay. May sukli po yung 100 ko. Yay! 20 pesos. Yan, may 20 pesos pa pong sukli ang aking pong 100. Yan. <clears throat> Guys, dito ko po natin natapos po ang aking vlog. Yan, hanggang dito na lang po. Bye-bye!